Pagkatapos ay tanggalin natin itong kanyang cover. Yan. At makikita na natin ang kanyang voice coil. So ito ang kanyang voice coil mga idol, oh. Yan. Ay, magandang araw sa inyo mga idol, mga bossing. So welcome back naman sa ating panibagong video. So ngayon mga idol, mayroon lang akong isi-share sa inyo. Mayroon tayong bagong biniling driver unit na Broadway na BCS 300 o 300 watts 8 ohms compression driver. So i-review natin ito mga idol at bubuksan din natin. At para din malaman ninyo sa mga hindi pa nakakaalam kung paano ito baklasin at paano ito or paano magpalit ng voice coil nito in case na masira ang kanyang voice coil. Para may idea din kayo mga idol kung paano ito baklasin itong driver unit na ito. Ito kadalasan mga idol ang ginagamit ng ating mga sound lover, mga ka-sound lover na ginagamit sa kanilang setup. Itong Broadway BCS 300. So maganda kasi itong driver unit mga idol gamitin kasi in case na masunog ang kanyang voice coil ay madali lang siyang palitan. Ito medyo may kamahalan lang siya pero sulit naman gamitin sa ating mga setup. So binili ko ito mga idol dahil ipapalit ko muna siya dito sa aking Joson na driver unit kasi nasunog ito. So nag-order ako sa Joson ng voice coil pero wala pa daw silang available. So gagamitin ko muna itong driver unit. Gagamitin ko kasi ito mga idol sa aking pambahay setup. So bibili pa ko ng speaker para dito. So kapag nakabili na tayo ng voice coil nitong Joson na JCD 1000 ay ibabalik ko naman siya dito. Kasi mas mabuti nang umorder tayo sa Joson ng voice coil para sigurado. So sa ngayon wala pa silang stock. So ito muna ang aking ikakabit. So ipapakita ko sa inyo mga idol paano ito baklasin itong voice coil niya. So gagamit lang tayo nitong Allen wrench. Allen wrench ang tawag dito para siya dito sa yan, sa butas niya, sa Allen. So hindi ko na pala ito bubuksan mga idol dahil bago naman ito. So ito na lang ang aking titingnan, yung voice coil dito. Kasi sunog na ito eh. So dito na lang tayo magbabaklas. Kasi ganun pa rin naman mga idol, pareha lang ang pagbaklas nito at saka sa driver unit na ito. So babaklasin ko muna mga idol para makita natin.
So ito na mga idol ang driver unit ni Joson na JCD 1000. So ang laki mga idol ha, compare natin dito. So malaki ang wattage nito kaysa dito sa Broadway 300 watts. Ito 500 watts to 1000 watts. So ang ganda mga idol ng driver unit ng Joson. Matagal na pala sa akin ito mga idol. Nasa mga 2 years na. So ngayon lang siya bumigay. So dahil sa tagal pa naman mga idol na ginagamit natin ito, halos sa araw-araw marami na siyang pinagdaanan. So ngayon lang siya nasunog. So masasabi ko lang dito sa driver unit na ito mga idol ay matibay siya ang Joson. Kaya hindi ako basta-basta bumibili ng ibang voice coil sa iba, kundi sa Joson lang ako nag-order. So dahil naubusan sila ngayon, ay maghihintay lang ako kung kailan ang kanilang available na stock na driver unit. So bubuksan natin ito mga idol. Ito lang ang ating bubuksan. So ito lang, Allen wrench. So dito, bubuksan natin siya. So madali lang to. Yan. Ikot-ikutin lang. So natanggal na yung mga bolt niya dito mga idol. Pagkatapos ay tanggalin natin itong kanyang cover. Yan. At makikita na natin ang kanyang voice coil. So ito ang kanyang voice coil mga idol, oh. Yan.
Ito yung voice coil ni Joson. Ayan siya. So, ganyan lang kadali mga idol magtanggal ng voice coil at magkabit. So, pagkabit naman mga idol ay siyempre ibabalik nyo lang, bilihan nyo lang ng bago at ibabalik dito. Yan. Yan, ganyan lang kadali mga idol. Basta ganitong mga driver unit ay madali lang natin ibalik. Madali lang natin ikabit. Ayan oh. So, ganyan lang mga idol. Ganyan lang kasimple pagkabit ng voice coil ng driver unit. Ayan. Ganyan kalaki si Joson GCD 1000. Yan, tapos pagbalik, ganyan lang. So, non-polar naman ito mga idol. Kahit magkabaliktad ito ang kanyang polarity, okay lang yan. So hanggang dito na lang mga idol. Sana mayroon kayong nakuhang kunting idea paano magkabit ng ating driver unit na tweeter.